Nadisgrasya pa. Nadali pa mga kabida. Disgrasya pa. Ayun. Biyahe na tayo mga kabida. Dali natin sa ospital. Ay, sa ospital.
Ay, kapala mo katak mo.
Kaya. Toyo.
Hindi na naman ako.
Wala ka naman maglalakad.
Meron.
Jel ka ni Jel, makapangureti na ko.
Kunyang ito. At hindi dinalang ka na ako. Tata, laki pare.
Ay.
Huh? Ayun. Gaganda. Yun. <laughs> Dalaga tayo. Ayun. Aba, ang bilis mo ah.
Mabilis siya gaba ni. Are na.
Nagpare sila.
Motor sila.
Pagpagnepa.
Meron pa natira dito sa tag nito.
Yan. Wala na, kabain na kene.
Yan oh. Kasi alin oh.
Wala na.
Ano
Okay, sama na kami. Bye siya!
Yung kay pusad, kaya niya. Pabato.
Sige, bata na oh.
Pabato, yung pabato.
Yapi na yan, yapi na yan ba?
Ay, ito na, bulig kita.
Bulig yabit to. Iki kay piniki.
Ikay, may gani. Gani. Oh, bulig ya.
Ito.
Ay, ito ya.
Ito yan.
Yapin ta, dinalang ka na ako ng di pare.
Dami ng fake ko.
<clears throat> Ito na.
Si Manu apa makingin tibu.
Wala, malata na yan.
Ay, nahuli ka, nahuli pang ito mga kabida. Aray.
Ay, tara kalalo na pala nila. Ay, bibigyan ko na kayo.
Ayos na din mga to. Mga good size na biya.
Kaya ako para ba?
Andaran nyo na yung makina.
Tapos ito na.
Meron pa rin biya. Aray.
Meron pa rin yan.
Meron pa nga. Yun.
Wala na, may lalam na eh.
Wala na.
Pedro yun yung makina.
Pwede, pag sabi ko pa. Ito naman.
Aray.
Mar, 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 mar.
Ano na ako? Ah, ah.
Karmo ko.
Aray.
Mar.
Ha? Hindi pakita yun. Laban ka ano kayo dyan.
May ganun biya.
Ito na na. Eh, tibo ko pare.
Ibo.
Oh, naku raking ito. Hindi.
Eh. Nadali mo po.
Pata, patami din. Ah!
Eh, ito ka pa.
Adi ka malikot yun. Ito. Ay, ito ang dana.
Yapin, yapin tatinod mo rin ka na ako. Yun eh.
Tibo ya.
Natibo pa si pareng Dennis mga kabida.
Eh, tibo ya.
Natibuin. Kaya.
Ano ka rin, bites. Dali pa si pareng Dennis mga kabida.
Eh, may katibo ito.
Oo.
Natibo pa.
Masali na ang bahay flow, kaya ni kakambal.
Sini ako.
Bimlagyan.
Patami kan dyan. Kini, kini, kini. Makalala mo talaga kayo tibo.
Dami pa, titiboy pa, may pakan Dana araw ka na
Lele na ka.
Kapame, pakakapame.
ito.
Lani anyo to, may ako na anyo to.
Karambitis, alim, ito na eh.
Mete.
Amete na. Yeah.
Ay, kuha na oh.
Diba na?
Oy, meme
Ayun yung naka,
Hindi ah.
kayo, oy.
yun yung nakadali.
Ha? Meme kayo.
Hindi.
Ali, pakain na, kain na. Ibits na.
Barog me, barog me pa.
Pabarog na ibits na.
Sana? Ito.
Itang ito.
Itagiki, pabarog na eh.
Bahay mo lang ako kirot.
Wala talagang utak.
Ay.
Barog kami ako, Dennis. Barog kami kinikain kain.
Barog na, aga, aga, eh, milala ko lang sa. <laughs> Ako man.
Pwede ah.
Ay, dami disgrasya.
Disgrasya pa si pareng Dennis pare. Angat ka na dito.
Ay, ano, maliliw ko.
Ha?
Maliliw yung ano. Panikbahay niya pa mo, ano?
Kaya pintatinod ka na ako pare nandun eh. Sakit na oh.
No kami yakwa.
Limutag na.
Yak bitis. Kala. Punta na ba? Dami daw yung nahuli niyang biyaw. Ayun ano. Hmm. Dami.
Sa'yo na yan.
Sa akin na lang. Oh, sige, thank you. Salap na pala oh. Sinasalok lang. Meron biyan na huli.
Ata kurang mo yan.
Ah, disgrasya pa. Dadang ka, dadang ka. Pahinga ka muna dyan. Nadali pa mga kabida sa ito.
Painawa ka pa.
Binawag kita kay.
Pero na ako pumuli.
Last na lang eh. Nadali pa mga kabida. Pauwi na kami.
Kuha na din. Kuha na din nga. Madala.
Wa, wa. Yan, saguli. May dali nga abi ako. May ito yun. Nadali. Ay, kadaya na pare, oh.
Ay, di pare.
Happy niyan.
Mapsik kaya.
Ay, ito yata makalub.
Ali may pare parang.
Huh? Nadali pa mga kabida.
Sabi mo sa mga ka.
Disgrasya pa.
Ito, jackpot kaya.
Ay, pera pare. Ang ulam.
Salak mo na lang.
Eh, buka ta Ma'am Dennis.
Oh. Thank you. Ay, bigay pang pangulam si Kuya Rax sa atin. Ayan.
Tama na kabida.
Uh, ah, dali pa.
Uy, kita kay Bitis. Bitis.
Mm. Ano pare? Kaya ba? Anong ginagawa mo?
Pinapanood mo.
Yan pa dugo mo. Yan lumalabas nga. Disgrasya pa. Uuwi na kami. Pangat na lang kami mga kabida. At yan po pa niya yung ito na nakatayong tibo.
Yapin yan.
Oo, alitan ka rin.
Sige, tiyan yun.
Okay. Dali.
Yapin na ati.
Oh, yun mga kabida. Bali, yun nga, nadisgrasya pa si pareng Dennis. Ay, nahulog yung tilapia. Ay, last na lang. Natsambahan pa. Bili tayo ng gamot mamaya pare, dan tayo. Anong magandang gamot dyan? Amoxicillin. Ha?
May pinamit siya.
May panamik. Bili tayo may panamik. Tsaka amoxicillin. Yan, namimilipit siya mga kabida kasi masakit talaga yung ito. Ako nadaanan ako kanina. Pero daan, nadaan lang ako dito mga kabida. Ayan o, nagasgas siya. Sabi ko ano yung dumaan. Ito yun.
Saan na ka ng banda? Balo na ako rin.
Yung binigyan pa tayo ni Kuya Rax mga kabida. Pangulam sa atin. Ayan. Yung mayari kasi nito is uh, pinsan natin. Ang dali pa. Layo-layo pa naman ilalakaran natin pre. Ano? Pahinga mo muna konti. Ayan, yung mayari, yung pinsan natin. Nung nag-uumpisa ito mga kabida, nung wala pang buhos, dito tayo nagigat na marami.
Di talaga maiwasan yan pag minsan meron talagang disgrasya. Ngayon pa lang nangyari yan pre ah.
Mm.
No?
Tagal na yan siguro.
Natsambahan ka pa. Ang laki nung ito no?
Ang laki, hindi ko na nakapa. Sobrang sakit.
Oh, hindi mo talaga yan. Mga parang... Ay, si Kuya Rex, umpisa natin. Binigyan tayo pangulam.
Nadali po si ano.
<laughs> Dali pa si Par Dennis.
Nadali po sa ito. Paralyzed itong kalahating paa niyan.
Oh, ito oh.
Na-paralyze po sigurado to.
Ayan, si Kuya Rex yung nagbigay ng pangulam sa atin.
Uminom yung kay kanyan. Asin na pong, asin na po laya.
Umpisa natin.
Kapalam yung asin na po laya.
Dali.
Wala.
Nadali, nadali kata.
Malalam yan, yes.
Malalam. Lagot ako yan.
Dagol na itang ito eh.
Gua dia, bab.
Ikuha na nitang metong.
Dapat mas pas niya kay.
Pwede ta.
Ali, kuma painawak mo na kay sabi din ng asin.
Hmm, ino ko isag, ino ko yung apatay.
Ang polaya. Bay mo ko kirot.
Mga panulo kaibigan.
I, tapal mo yung sa metali.
Lor na just.
Mila ko kirot.
Tali miya mo. Nano?
Asin na po laya. Dalda ka nilaya. Tsaka asin.
Hmm.
Tsaka may tapal mo yung nes, sa metali.
Hmm, ganun pala.
Mila ko kirot yan. Kaya nga ako nung ngayon, kasi bababakog ka, kino.
Hmm.
Nakay, tinaptepa lang kayo mo asin na po laya. Ba, may ila ko kirot, may sambu ya kita pitik na nilaya.
Hmm, yun, nasin pala.
Mila ko kirot.
Tsaka luya yung ilalagay. Pero inom din siya ng gamot.
Nadali na ako. Pinapasa ako na ano.
Laya lang yung katapat niya, tsaka ano.
Last na lang. Naya lang tsaka asin na.
Asin.
Hmm.
Ito mo talaga yung bagong kain.
Disgrasya pa.
Maya pa magpainawa na, kumain na kayo.
Siya.
Habang lalampak ay kikirot yan. Habang tumatagal, lalong umano yan.
Kumikarot no.
Aabot sa singit mo yan. Maya pa, matala din pala, bata, di na niya kay.
Oh, sige. Uwi na kami. Thank you, Kuya Rex.
Sige.
Hmm. Ibigay ng pangulam sa atin. Kaso nadali pa. <laughs>
Ngayon ba yun?
Sakit talaga yan. Ali, ali mamila ko nandun ka rin eh. Hindi man nakaalis doon sa pwesto niya. Siguro mas malalim yung pumasok na pre.
Malalim, minatak ko lang.
Ha?
Eh, binuno ko lang sa paa.
Binunot mo na sa pa. Hindi ka na magbabalaw muna.
Doon na lang sa ano, oh.
Doon sa kubo.
Hindi naman tayo pwede magkumano.
Ayun. Punta muna kami doon sa kubo mga kabila.
Iyo, kunin mo.
Sige.
Lalaki yung pa.
Oh.
Det!
Eh. Disgrasya pa si parang Dennis. Pangat na lang kami. Dali pa.
Daran niya ako may tibukin na.
Tara, uwi na tayo.
Inaumi uli, pero kung ginaga. Pero tao ko na balok ko na nangyayari bata.
<laughs> Ayan si Kuya Eric.
Minuli ko.
Namik. Magsisilin sa kami pa namin.
Basta di nakakarating anak na.
So yun. Mga kabida. Dali pa si pareng Dennis, na disgrasya pa. Ano, hindi maiwasan talaga kasi nandyan yung ito eh. Dahil pa naman namin nahuli mga kabida oh. Tapos ito binigay sa amin. Ha.
Sadali lang ito mga kabida.
Inom ka ng gamot. Tapos gawin mo yung pre yung sinabi nila. Saan banda? Sa...
Sige na dito.
Ito!
Sorry, umuha.
Asan?
<laughs> Ito yung ano.
Ay, may sugat na yon. Hindi ba naputol yung kanyang... Hindi naputol?
Hindi naman, hindi naman tinignan. Nabunot pa rin.
Nabunot mo. Oh, tara, uwi na tayo. Para makabili ako ng gamot. Daan tayo sa tindahan mamaya. Dali pa. Huh.
Siyempre naman natin ulit.
Dali pa naman eh. Sa'yo pa naman natin na nahuli yung mga tawag na to. Biya. Ha. Ano kaya mo? Makakarating ka pa sa ospital. Ha?
<laughs> Ambulance siya.
<laughs> Tingnan mga kabida. Na, kanina di na nagsasalita eh. Ngayon nakatawa na ng konti. Bilisan ko na.
Oh,
Magwangwang ko. Magwangwang. <laughs> Ayun. Biyahe na tayo mga kabida. Dali natin sa ospital. Ay, sa ospital.
Hospital.
Hindi, bili lang tayo ng gamot. Tapos ga gawin mo yung pare yung luya tsaka asin daw. Dali pa. Kaya mo pa. Makakarating ka pa. Makakarating ka pa. Sandali, sara ko muna tong gate. Ay, namumulaklak na yun sa kanila pre, oh. Na. Bunga na. Ay, bunga na ba? Ay, meron na. Na pala meron pa sa taas yung palang kahit wala. Ay, ang dami ng bunga. Bunga na pala yun. Hmm. Inom ka na kagad. Kumain ka na. Dami pa naman nahuli, oh. Nangihina na mga kabida, eh. Parang di naabot ah. Bilisan natin. Parang di naabot oh. Ano pare, kaya mo pa ba?
Huwag magpatawa.
<laughs> Ba, para matatanggal. Bili muna tayong gamot. Bili muna tayo ng gamot dito. Pabili.
Ay, amoxicillin natin kayo. Kung may pinamik, dati dumo. Tsaka magkano?
Sa five.
Tsaka five, ah, kaya na. Titlo. Pares na. Amoxicillin tsaka kaya. Puta, halila sa kapara pero. Magkano?
thirty.
Ayan, nakabili na tayo. Ayan, nakabili na tayo mga kabida. Ito na muna gamitin niyo. Tatanggal lang ako sandali yan pag nakainom na. Pre, kaya mo pa ba? Tayo ng isda, oh. Tignan natin si pareng Dennis. <clears throat> So, yun mga kabida. Bali, pag-atiin namin ni pareng Dennis itong biya, tsaka itong ipon. Oh. Sarap din to. Pampaksiw. Oh. Isda siguro yan pampaksiw. Oh. Kaya nyo na lang. Ayan, may pampaksiw din si pareng Dennis dito. May pampaksiw din. Iwan na natin sa kanya yung ito. Ha? Pwede na rin. Aray. Nadali pa. Kuha din tayong tilapia. Pagkatiyan natin.
Gano'n mo lang. Yung malapad yung lakula mo. Luto.
Ano?
Yung malapad. Mapad ka nga luto, pura para.
Aran, para da. Pinakata.
Kumambya. Mga tadakol ka luto.
Baka da rin.
Ito mo tilapia mo.
Pwede na rin. Ayan.
Ito mo pa.
Keni tayo na.
Ito pa tayo. Hmm, pwede na rin.
Talaga ba?
Hmm, pwede na rin. Yan sa kanya pa yung parang Dennis. Yung sa atin. Dali pa. Ano, nakainom ka na? Ha?
Okay lang.
Okay na, okay na. Kanina hindi ka na nagsasalita. <laughs> Dadalhin ko na sana sa ambulansya.
Hindi na makapagsalita kanina. Sakit talaga yung mga kabida. Hindi hindi biro yung sakit na dali ng ito. Ako naramdaman ko na rin yan dati. Pag uh, nagpapatuyo uh, kami. Ano? Magaling ka muna. <laughs> Nadali. Matya. Pakain na kaya mo da. Pa angat. May dali pa. Last niya mo.
Nakapag-vlog na ko.
Ah. Inuman mo na.
Loko mo itong makang sis ko.
Ay, inuman mo na yung panulo kanyan.
Eh, di ka, may kaya upload mo hanggang makakaya ko eh.
Inuman mo na yung panulo kanyan. Sinali na kaya da para makainom na. Ayan, uwi na tayo mga kabida. Para makapagluto tayo. Yan, mabilis lang naman yan ma... Pag nakainom ka na ng gamot, um, maayos din yun. Tara. So ayan mga kabida, nandito na tayo sa bahay. Ayan na si Miss Kabida. Palinis natin. Tapos to, pag-iwalay-walay na muna natin itong mga tag. Sarap to mga kabida. Malalapad eh, kaya mahal din.
Eh, yung isang tabi. Anayan mo pa mo yung kain.
Ito yung pampaksiw natin. Pampaksiw, sarap to. Halos hati kami ni pareng Dennis na ganito. Eh, sana makapag-recover si pareng Dennis doon. Tingkaro, tingkay. Halo-halo na. May biya. Dali. Ayan. Yan yung mga tagalinis natin. Naka-lipstick pa. <laughs>
Aayos ko lang. Magpapay.
Tapos sila ako
Pulang-pula eh.
Sanay eh.
Siyempre, paminsan-minsan, blooming.
O, dali ano, para mapaikot ko lang ang mabaho.
Yung mga kabida. Tinatanggal na natin yung mga damo-damo.
Ayan. Malinis na. Hindi kamukha nung sinasalok natin is marami siyang lupa. Ayan, dahil uh, pinipili lang natin isa-isa. Ganyan ang itsura niya. Pinipili ko lang, tinatanggal ko na itong maliliit na isda. Tapos sila may kabida, naglilinis na sila ng isda. Tapos itong ating biya, ang sarap nito. The best to. Tapos ayungin mga kabida to. Ito, ayungin pala to, ayungin. Papaksiw natin to. Ito yung iluluto natin na ulamin ba. The best to. Yan, lutuin lang natin to. Maya, kakain tayo. Ito kay Nanay Kabida to bibigay natin. Gagawin niya, ilalaga lang niya to. Ano tawag dyan? Lalagyan lang niya ng asin tapos ipipirito. Parang ipipirito niya. So, yun mga kabida. Nakapagluto na si Nanay Kabida ng hipon, no? Bali, ang tawag nito, ah, linaga lang. Tapos, linuluto na rin yung paksiw na biyaw. Yun, no? Sarap yan mga kabida. Wala lang siling berde, no?
Wala.
Wala tayong tanim eh. Dati ang dami.
Siling ano lang, inani, <laughs> pula.
Pula. Yung mga mga sarap ng mga kabida. Kuha tayo mamaya dyan. Pagkaluto. Mm. Tapos yung iba, pinamimigay ni Nanay Kabida. Pinlastic niya. Tapos yung ibang tilapia, yan ang pamimigay niya. Doon sa mga tita namin. <laughs> Siya na yung nagluto. Kasi masarap siya magluto ng paksiw. Ayan.